Yo, musta ka na, iha? Tanong kay Dara ni Glenna habang naglalakad ito papalapit sa kanila kasama si Jacob. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! Ngunit habang papalapit kay Dara ang dalawa, nasipat nila ang pagsugod sa kanila ng dalawang garyaw kasama ang mga agaras. Subalit agad na natigilan ang mga yun nang sumubsob na lamang ang tatlong agaras nang tumarak at tumagos sa katawan ng mga ito ang nagliliwanag na mga palaso mula sa mga dalakit noon ni Jacob. Kaya naman agad tanong ng mga ruha, Sino kaya? Eh, saan kayo nanggaling? Tanong ng mga ruha. Bakit niyo pa nanaising makilala kami? Kung sa oras na ito, nasa hukay na ang isang paa niyo. <laughs> Salita ni Jacob, sabay bulong kay Zed. Hmm, nasindak kaya sila sa sinabi ko, pare? Bulong nito kay Zed. Ewan ko, pero parang hindi pre. Matitigas ang ulo ng ganyang nilalang. <laughs> Tsaka masyadong malumanay ang boses mo. Sagot ni Zed. Napatingin silang lahat sa dalawa dahil sa nagagawa pa ng mga itong magbiro sa ganoong sitwasyon. Pero agad na lumapit sa dalawa ang mga tiyuhin ni Raymond habang nagwiwika ng, Ah, kayo ho ba ang antingerong nagtatangan ng pitong liwanag ng langit? At ikaw ho ba, Ginoo, ang gabunang may taglay ng abilidad ng general ng impyerno na kayang tumawag ng nagbabagang kadena? Tanong na salita ni Amores. Sa tanong na yon, nagkatinginan ng dalawa. Tsaka tumango na lang para sa sagot nilang oo. Ah, uh, ganun ho ba? Ikinagagalak ho namin kayong makilala. Isa pong karangalan ang makasalamuha kayo at makasama sa laban. Magalang na pananalita ni Amores habang nag-uusap sila noon. Di nila namamalayan ang palihim na ataking ginagawa ng mga ruha. Naulinagan lang nila ang mga orasyon na ginagawa ng mga yun. Kaya't natigilan sila sa kanilang mga pag-uusap. Maya-maya pa, nagsalita ang isa sa mga ruha. Mga antingero! Mga antingero ng kanan! Napakaswerte talaga namin ngayon. Meron pang maharlikang engkanto sa aming harapan. Mukhang ngasang-ngasa na ang nilalang na ito sa laban. Pero di bale, mapapasa amin din yan. Wika ng ruha, sabay hip-hip nito ng hangin habang naglalabas ng makakapal na itim na usok patungo sa kanila.
Nang magawa yun ng ruha, napalibutan sila ng maiitim na usok na yon hanggang sa wala na silang makita. Maya-maya pa, napansin ni Dara at Raymond ang mga pag-angil ng kurkur, hamong at daghamon. Nang oras na yun, sinabi ni Amores na kailangan nilang maging maingat sapagkat ang usok na pinakawalan ng mga ruha ay kayang pasukin ng sistema ng mga nilalang na mahina ang depensa laban sa kaliwang karunungan. At sinabi din nito na malamang ang unang punteriya ng mga ruha ay ang mga aswang sa pangkat nila. At ganun na nga ang nangyari dahil agad nilang naramdaman ang pag-atake ng mga kurkura kasama ang unlauna, pati na rin ang hamong at daghamon sa bawat isa sa kanila. Kaya naman, pre, alam mo nang gagawin mo. Huwag mo lang papatayin ang mga kaibigan ng anak mo, sambit ni Jacob kay Seda. At sa loob ng maitim na usok na yun, nagpalit anyo si Seda bilang ganap na gabunan at isa-isang pinatulog ang mga kaibigang aswang ni Dara sa pamamagitan ng pagsapak sa mga ito na tumilapon papalabas ng maiitim na usok na nakapalibot sa kanila. Maya-maya pa, ikinampay ng buong lakas ni Zedric ang malalapad niyang pakpak na lumikha ng napakalakas na hangin na siyang nagtaboy ng makapal na itim na usok. Naramdaman naman ni Dara ang pagkabigla ng mga ruha nang dahang-dahang naging malinaw sa paningin ng mga ito ang tunay na kaanyuan ng kanyang ama, na kaagad na pumailanlang sa ere. Eh, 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 ikaw pala! Ikaw pala yan! Ang tanyag na demonyong gabunan! At siguradong ikaw din ang kilalang dibinong antingero ng bayan ng Silay! <laughs> Sa ganitong pagkakataon pa talaga, nagsalubong ang ating mga lantas. Maraming beses na naming binalak ang pasukin ng bayan nyo. Pero lagi kaming nabibigo dahil sa mga maharlikang engkantong sarangay na lagi kaming dinadala sa ibang dimensyon.
Magaling ang nagbabantay sa bayan nyo. Ngunit sa pagkakataong ito, na nasa labas na kayo at kayo na mismo ang lumapit sa amin. Damay-damay na kayo! Pagkatapos ng labang ito, sinisigurado namin na mapapabilang kayo lahat sa aming pangkat! Salita ng isang ruha. Ah, <laughs> talaga lang ha? Sa tono ng panalita mo, parang sigurado na ang inyong panalo. Marami nang nakapagsabi sa amin yan. Pero silang lahat ay nasaan na? Alam mo ba kung nasaan? Salita ni Jacob. Nasaan? Tugon ng ruha. <laughs> Sinundong lahat ni kamatayan. Salita ni Jacob. Dahil sa sinabi ni Jacob, nagpuyos sa galit ang mga ruha dahil sa pakiwari nila ay iniinsulto sila ng dibinong antingero. Kaya naman, lahat ng nilalang sa halili nila ay agad nilang inutusang sugurin sina Dara. Ngunit para naman makakilos sila ng maayos, pansamantalang pinalayo ni Jacob sa kanila si Dara. Kasabay ng paglaganap ng presensya niya sa paligid na siya namang tumunaw sa lahat ng insektong nakaabang sa kanila. Ang mga alaga ko! Sigaw ng mambabarang. Eh, di bale, meron pa naman dito! Dagdag pa nito, sabay dampi nito ng kanyang mga palad sa lupa. Kasunod noon ang paglilitawan mula sa lupa ng napakaraming ulahipan na mabilisan ding sinugod sina Dara. Kasunod ng mga nilalang na sumusugod sa kanila ay ang mga gabunang may sungay sa noo. At siguro yung tubig na nag-anyong birbiroka. Kaya naman humanda na nun sina Amores at ang kanyang mga kapatid para harapin ang mga ito. Kay Goryong tubig naman at sa gabunang may sungay, mabilis na lumapag sa harapan ng mga ito si Zed. Kasabay pa noon ang mabilisang paglapit ni Dara. Paglapag ng mag-ama sa harapan ng mga ito, sabay nilang sinapak ang mga ito. Ang gabunang may sungay kay Dara at si Goryong tubig naman kay Zedric. Nagkabanggaan pa ang dalawang yon nang ang mga ito ay tumilapon.
Agad namang tumayo ang dalawang yun at kaagad nang umangil sa dalawa. Heh, ikaw pala ang gabunang gumapos sa Bakunawa gamit ang mga kadena ng impyerno. Isang karangalan. <laughs> Isang karangalan para sa akin ay tapusin ka! Sigaw ni Goryong Tubig. Napangisi lang naman noon si Seda habang mahinang sinasambit ang mga katagang. <laughs> Isa na naman nilalang na di marunong kumilala sa nakatataas sa kanila. Bulong nito sa sarili. Anak, ipaubaya mo na sa akin ang dalawang ito. Tulungan mo ang mga tiyuhin mo. Higit nilang mas kailangan ng karagdagang puwersa. Sige na. Wika ni Sed kay Dara. Sige ho, itay. Walang pag-aalinlangang pagsunod dito ni Dara. Matapos makaalis ni Dara, binalingan ni Sed ang dalawa. <laughs> Kayong dalawa, balak niyo akong tapusin? Sige, lumapit kayo sa akin. <laughs> Sugod! Salita ni Sed na para bang pinupukaw ang emosyon ng dalawa niyang karap na magalit pa ng husto sa kanya. Pagkasabi nun ni Sed, nagkatinginan si Goryong Tubig at ang gabunan. Kasunod ng pag-aangil ng mga ito sa kanya, sabay pa noon ang pag-uurasyon ni Goryong Tubig. Maya-maya lamang, lumabas muli ang isang itim na usok, kagaya ng ginawa ng unang pangkat ng mga ruha. Kasunod noon ang paglabas doon ng mga nilalang na medyo ipinanlaki ng mga mata ni Seda, mga amaranhig. Subalit nasa anyo ng gabunan ang mga ito. Habang nagaganap ang mabigat na tensyon sa pagitan ng bawat pangkat, di nila namalayan ang pagbangon ng daghamon at ang hamong na bumalik na sa kanilang mga sarili. Matapos ang ilang minutong pagkakatulog ng mga ito, kaya nang maglabasan ng mga gabunan sa halili ni Goryong Tubig at ng gabunang may sungay. Ah, gusto nyo atang maging seryoso ako sa laban? <laughs> Mga maranhig, ha? Sige, wala naman sigurong problema kung gagamitin ko ang mga bagay na ito. Wika ni Seda, sabay usal niya ng orasyon. Maya-maya lamang ay biglang umapoy ang magkabilang gilid ni Seda kasunod ng paglitaw doon ng mga nagbabagang kadena.
At nang mahawakan niya ang mga yun, ay agad niyang iwinasiwas sa lupa. Ngayon, ano pang hinihintay niyo? Sugod na! Sambit ni Seda. Samantala, nang makabangon ng daghamon at ang hamong, agad ng mga itong tinungo ang halili ni Dara na kasalukuyang nakikipaglaban kasama ang mga tiyuhin ni Raymond. Sa banggaan naman tayo sa pagitan ng tatlong ruha at ni Raymond, Jacob at Glenna. Agad na nagbitaw silang tatlo ng malalakas na orasyon. Sibat ni Atardar kay Jacob at Raymond at talim naman ng kidlat kay Glenna. Pagbato nila ng mga orasyon na yon sa mga ruha, nagulat sila nang magawang sanggayin ng mga ito ang malalakas nilang orasyon na sinalo ng kanilang mga kalaban sa pamamagitan ng mga itim na usok na parabang humigop doon. <laughs> Akala nyo ba magagapi nyo kami sa ganoong klaseng orasyon lamang? Minamaliit nyo ata kami. Tangan ko ang dignum mula kay General ng impyerno na si Belphegor. At sa akin naman ang dignum mula kay Baal. At sa akin naman ang dignum na mula kay Sinatanel. <laughs> Kaya sabihin nyo, mga antingero, paano nyo kami tatalunin kung kakarampot lang ang abilidad nyo kumpara sa amin? <laughs> Wika ng mga ruha, kasabay ng pagpapalit anyo ng mga ito na nag-anyo bilang mga kinatawan ng impyerno. Huwag nyo kaming sindakin sa itsura nyo, mga huwad lamang kayo at di kayo ang totoo. Pero kahit isama nyo pa ang pinagkukunan nyo ng mga kaalaman nyo, patataubin namin kayo gamit ang aral ng Panginoon. Seryosong wika ni Jacob. Kaya huwag niyong iisipin na panalo na kayo dahil lamang nakamit nyo ang ganyang kaanyuan. Pansamantala lamang yan. Ngunit ang aral ng Diyos ay walang hangganan. Salita pang dagdag ni Jacob. Oo, tamang sinabi mo. Pero bago namin marating ang limitasyon ng abilidad naming ito, tatapusin na namin kayo. Wika ng isang ruha. Matapos yung marinig ni Jacob, bumulong siya sa dalawa. Glenn, Raymond, mukhang hinahamak tayo ng mga ito ah. <laughs> Maghanda kayo. Itaas niyo hanggang sa sukdulan ng mga poder at bakod niyo sa katawan. Dahil sa aking pakiramdam, isa itong mabigat na laban. Sambit ni Jacob. Sige, Sige ho, ng Jacob.
Sige, Ginoo.
Tugon sa kanya ng dalawa ng sabay. Matapos makapagsalita ng dalawa, inihanda nila ang kanilang sandata. Machete kay Glenn at ang nagliliyab na katana kay Raymond. Pagbunot naman ni Jacob ng kanyang mga sangkota, agad niya itong ibinalot sa orasyon, sabay wika niya ng, "Tayo na!" Pagkasambit niya noon, mabilis silang bumuelo ng pagsugod sa tatlong ruha na nasa anyong mga demonyo. Sasalubong sana ang mga ito sa kanilang tatlo nang biglang tumungo ang mga ito sa magkakaibang direksyon nang sa likod ng mga ito ay biglang lumitaw ang mga dalakit noon at buong lakas silang hinataw ng mga kampilan nito. Bilang ganti ng isang ruha na pinakapinuno ng mga ito, umusalyo ng mga engkantasyon ng demonyo at agad na inihip patungo sa isang dalakit noon. Pagtama nun sa kasangga ni Jacob, bigla na lang itong napaluhod sa lupa habang nagbubuga ng dugo sa kanyang bibig. "Ceres!" Sigaw ni Jacob sa pangalan ng kanyang mga kasangga. <laughs> "Mahina! Hanggang dyan lang ba ang kaya nyo? Mukhang nagsasayang lang kami ng lakas sa inyo!" Sambit ng ruha. Ngunit, "Raymond, Glenn, sabayan niyo ako sa aking gagawing orasyon." Salita naman ni Jacob. Pagkasabi niya noon, mabilis nilang inutib ang mga engkantasyon para sa pitong liwanag ng langit na agad na bumulag sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Maging si Sed at Daranona, pati na rin ang dalawang aswang na nasa panig nila ay naapektuhan dahil sa lakas ng presensyang pinakawalan ng tatlo. Mabilis naman nung kumilos si Seda para iiwas ang kanyang mga anak at ang kanyang mga kasama sa lumalaganap na dibinong presensya. Ang kasalukuyang kalaban nilang tatlo ay may kapantay ng abilidad na tulad ko, anak. Kaya di nakapagtatakang ginamitan sila ng Ninong Jacob mo ng ganyang kalakas na presensya. Salita ni Cedric, ngunit naging pagkakataon naman yun para sa mga tiyuhin ni Raymond para pabagsakin ang halos kalahati ng mga alipores ng mga ruha, hanggang sa mga garyaw at malalakas na elemento na lamang ang natira. Matapos ang paglaganap ng pitong liwanag ng langit sa paligid, Mabilis na sumugod si Sed sa pangkat ni Goryong Tubig at sa gabunang may sungay na kasama ang mga amaranhig na halos maglabasan na ang mga buto nang abutin ang mga ito ng dibinong presensya. Sa panig naman ng tatlong antingero na si Jacob, Glenn at Raymond, matapos ang ginawa nila, kasunod naman noon ang paglitaw sa harapan nila ng mga sagradong espiritual na sibat. Atardar kay Raymond at Jacob at kidlat ni Metatron kay Glenn. Mabilis nilang pinakawalan ang mga yun. Agad naman yung sinangga ng mga ruha gamit lamang ang mga kamay nila. Ngunit paglapat sa kanila ng mga ito, halos nasa dalawampung metro ang kanilang inatrasan sa pagpigil nila sa mga sagradong sibat. Pero ilang segundo lamang, biglang tumilapon ang mga ito nang di nila nakayanan ang pagpigil sa mga yun. Pagtayo ng mga ruha, halos manlagas sa katawan ng mga ito ang kanilang mga kalamnan at halos maglabasan na ang mga bungo at buto nito habang humihinga ng malalim. May ibubuga ka din pala. May ibubuga din pala kayo. Pero di kami papayag na sa inyo ay matalo. Sigaw ng ruha, sabay usal ng orasyon. Maya-maya lamang ay may mga umahon mula sa lupa na mga nagbabagang mga patalim na hinawakan ng bawat isa sa mga ito.
<laughs> Ngayon palang mag-uumpisa ang tunay na laban.
Salita ng pinakapinuno ng mga ruha na tanga ng dignum mula kay Satanel. Alright mga kabagis, yun ang tindi ng laban. So, yun, nasa part na tayo sa ganito. Um, abiso ko lang, may sinabi na sa akin si Kabagis James, uh, malapit na rin itong magwakas mga kabagis ko. Kaya antayin natin yon. Bung tawag doon, yung Ohera natin mga kabagis. Pasensya na kayo at wala pa rin upload nung series noon. Pero malapit na rin yung magwakas. Hindi ko pa natatapos kasi yung mga susunod na episode niya. So, kalma lang muna. Um, wala pa rin tayong shoutout mga kabagis ko. Siguro next time na lang. At ganun pa rin. Salamat sa suportang tunay.